So sa viewers natin kung pwede ba daw gumamit ng XLR female to RCA. So dito sa mixer natin idol na pinapakita, ang XLR idol hindi siya applicable dito ano, dahil yung output ng ating mixer ay PL. Pero kung ang inyong mixer idol, ang pinaka-output niya ay XLR, so magiging applicable sa inyong mixer. So kung XLR ang gagamitin nyo to RCA ng ating amplifier, so pwedeng pwede yan. Kaya ang ginagamit natin dito idol na connector dito sa ating mixer, dahil yung ating mixer ay 6.35 or PL to amplifier naman natin ay RCA. Itong connector na ginagamit natin ano, dahil yan ang available output ng ating mixer. So kung kasi magbabase lang tayo sa available output ng ating mixer at saka sa pagkukunika natin ng ating amplifier. So kung RCA yung input ng inyong amplifier at ang inyong output ng inyong mixer ay XLR, so yun ang magiging compatible yan idol ano. Ang pinapakita natin dito na video idol ay yung connection ng ating mixer to single amplifier. Depende sa output ng ating mixer at saka input ng ating amplifier. So doon tayo magbabase ng connector na gagamitin natin.